Si Barbie Hsu, na mas kilala bilang San Chai, mula sa sikat na Taiwanese drama na Meteor Garden, ay pumanaw na sa edad na 48 dahil sa pneumonia na dulot ng influenza. Ang malungkot na balitang ito ay kinumpirma ng kanyang kapatid, na nagsabing nagkasakit si Barbie matapos magkasakit ng trangkaso sa kasagsagan ng Lunar New Year. Ipinanganak noong October 6, 1976, si Barbie Hsu ay unang nakilala bilang bahagi ng pop duo na ASOS kasama ang kanyang kapatid na si DHSU. Ngunit ang kanyang kasikatan ay sumiklab nang gampanan niya ang papel ni Dong Shankai sa Meteor Garden noong 2001, kung saan nakatambal niya ang mga miyembro ng F4 na sina Jerry Yan, Vic Chou, Ken Chu, at Vanessa Wu. Ang seryeng ito ay naging isang malaking tagumpay hindi lamang sa Taiwan kundi sa buong Asia, kabilang ang Pilipinas, at nagbigay daan sa pag-usbong ng Asian novela craze sa bansa. Matapos ang tagumpay ng Meteor Garden, nagpatuloy si Barbie sa kanyang karera sa pag-arte at nagbida sa iba't ibang serye at pelikula tulad ng Mars, Corner with Love, Eternity, A Chinese Ghost Story, On His Majesty's Secret Service, at Future X-Cops. Ang kanyang talento at dedikasyon sa kanyang sining ay nagbigay sa kanya ng maraming tagahanga at pagkilala sa industriya. Si Barbie ay ikinasal sa Chinese businessman na si Wang Xiaofei noong 2010, at nagkaroon sila ng dalawang anak. Noong 2022, siya ay muling ikinasal sa South Korean singer at DJ na si Ko Jun-hyuk. Ang kanyang kapatid na si DHSU ay nagbahagi ng kanyang kalungkutan sa pagpanaw ni Barbie, na nagsasabing, "I was grateful to be her sister in this life and that we got to care for and spend time with each other. I will always be grateful to her and miss her." Ang pagpanaw ni Barbie Hsu ay nagdulot ng malaking kalungkutan sa kanyang mga tagahanga at sa industriya ng entertainment. Ang kanyang kontribusyon sa Asian drama at ang kanyang di malilimutang pagganap bilang San Chai ay mananatiling buhay sa puso ng marami. Halika at alalahanin at panoorin ang mga di malilimutang eksena niya sa Meteor Garden.
Sir?
Iwan mo na kami.
Opo.
Siya nga pala, tumawag nga pala ako sa bahay niyo. Sabi ko sa kanila, dito ka matutulog. Hindi ko alam pero mukhang masaya pa yata yung mama mo.
Nasisiraan na talaga sila. Teka, bakit ganyan ang itsura ng buhok mo?
Nag-shower kasi ako. Ganito ang itsura ng buhok ko kapag basa. Babalik sa dati yan pag tuyo na.
Dito ka.
Anong binabalak mong gawin sa akin?
Gagamutin lang naman kita.
Aray ko naman!
Ay, huwag ka kasing malikot.
Aray ko, masakit talaga!
Sabi ko na huwag ka kasing malikot.
Aray ko, dahan-dahan naman. Paano kung magkapeklat yan?
Wala akong pakialam.
Hmm?
Sorry ah. Nasaktan ka na dahil sa akin. Sorry talaga. Talaga bang hindi ka natulog kasama ng kanong yun?
Pwede ba wag mo akong pag-isipan na masama?
Kasi...
Hindi ako ang klase ng babaeng iniisip mo, kaya pwede ba tumigil ka na? Hmm? Huwag mo sabihin nagsiselos ka.
Oo, tama ka. Nagsiselos nga ako. Kaya ko siyang burahin sa mundo. Pwisit na yun. Nagsiselos ako. Dahil gusto kita. <clears throat> Oh, ba't namula yung mukha mo? Hindi pwede sa akin to.
Bakit? Ikaw din naman ah. Simple lang nga ng kamatis sa mukha mo.
Ano?
Sige na, matutulog na ako. Ikaw din, matulog ka na rin.
Shancai? Seryoso ako. Pag-isipan mo.
Miss San Chai, maupo na kayo. Ang breakfast ninyo. Miss San Chai, ang inyong damit. Nilabhan na po yan at plinansya na. Pinatahi ko ang mga sira. Balak po sana namin bigyan kayo ng bagong damit. Kaya lang ang sabi ni Sir, hindi nyo naman tatanggapin. Kaya naman heto na ang luma ninyong damit. Sige po ma'am, mag-breakfast na po kayo.
Salamat ah.
Pagkatapos niyo kumain, maipakikita po ako sa inyo.
Talaga bang kailangan nandiyan ka?
Oh, Miss San Chai, dapat po ninyong malaman na yan ang kaugalian.